Paano kung sabihin ko sa iyo na ang sikreto sa isang makabuluhang buhay ay dalawang bagay lang? Mahalin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, ng buong kaluluwa mo, ng buong pag-iisip mo, at ng buong lakas mo, at mahalin mo ang iyong kapwa gaya ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Nasa Biblia yan, sa Marcos dos, trenta hanggang trenta y uno. Hindi hinihiling ng Diyos na maging relihiyoso ka. Hinihiling niya ang isang relasyon sa Kanya, na mahalin mo siya ng buong buo mong pagkatao, ang iyong mga damdamin, iyong mga iniisip, iyong kalooban, at iyong lakas. At pagkatapos, mahalin natin ang iba tulad ng pagmamahal natin sa ating sarili. Hindi ito komplikado, pero talagang makapagpapabago ito ng buhay mo. Sinabi ni Jesus na walang mas mahalaga pa kaysa sa dalawang utos na ito. Mapupuno ang buhay mo ng kapayapaan at layunin. At kapag minamahal mo ang iba, parang gumagawa ka ng alon ng pagmamahal at koneksyon. Kaya naman, mahalin natin ang Diyos at mahalin natin ang mga tao. At makikita mo kung paano nito babaguhin ang mundo mo. Magbigay tayo ng pagmamahal ngayon. Para sa iba pang content na magpapasaya sa araw mo, bisitahin ang how to go to heaven dot com. I like, mag-subscribe at I share.